Magandang gabi po sa inyo lahat. Ayan, July twenty-five. Araw ng Biyernes. Ayan, medyo maganda na po yung uh, kalangitan ngayon dito sa may Angeles, Pampanga. Ayan. Pero sa part po nito ay uh, medyo madilim. Bandang Tarlac po siguro ito or uh, Zambales yan. Hindi po natin alam kung uh, uulan ngayong gabi. Sana wala na pong mga bagyong darating. Maging payapa na po ang uh, lahat. Mga nasalanta ng bagyo, sana makaahon na po sila. Salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, July twenty-five. Araw ng Biyernes. Ayan, medyo maganda na po yung uh, kalangitan ngayon dito sa may Angeles, Pampanga. Ayan. Pero sa part po nito ay uh, medyo madilim. Bandang Tarlac po siguro ito or uh, Zambales yan. Hindi po natin alam kung uh, uulan ngayong gabi. Sana wala na pong mga bagyong darating.